Mga katoto, narinig nyo na ba ang disturbing case ng tinaguriang human hamburgers? Well, sa unang dinig pa lang ay talaga namang nakakabahala na ito. Kaya naman kaunting disclaimer lang mga katoto. Ang masasaksihan nyo ay base sa totoong istorya, kaya naman kinakailangan ng viewer discretion.
Heto na naman nagbabalik ang tagapaghatid ng sari-saring kwentong makabuluhan at kapupulutan ng impormasyon at aral, mga kwentong katatakutan, misteryo, kababalaghan, pambuhay, pansiyensya, pangkultura, agham at iba pa. Ang K R A Stories, dala ang bago na namang kwentong itatampok sa inyo ngayong araw.
Siya si Joseph Roy Metheny na mas kilala sa pangalang JoeMetheny. Ipinanganak siya noong March two, nineteen fifty-five at nagmula sa Baltimore, Maryland sa United States. Gaya sa mga tipikal na kaso, maraming nagtulak kay Joe upang gawin ang kahindik-hindik niyang mga plano. Una na riyan ang kanyang mga karanasan noong siya ay bata pa, na paniwala ng nakararami ay naging malaking factor sa kanyang disturbing behaviors. Ayon sa mga impormasyon, lumaki si Joe sa isang komplikadong pamilya. Ang kanyang ama ay palaging wala at lulong sa alak, habang ang kanyang ina naman ay sapilitang nagtatrabaho upang mairaos ang kanilang mga pangangailangan. Ayon sa ilang accounts patungkol sa kanyang istorya, sa murang edad ay halos nagpalipat-lipat din umano ng foster home si Joe, bagay na naging dahilan upang magtanim siya ng sama ng loob sa kanyang mga magulang na noon ay kumbinsido siyang inabandona ang responsibilidad sa kanilang magkakapatid. Nang makatuntong sa tamang edad ay nagsilbi si Joe sa United States Army kung saan siya nalulong sa droga. Matapos magsilbi sa kampo ay tuluyan niya ring inabandona at itinakwil ang kanyang pamilya at kalaunay naging homeless. Pero ito ang twist mga katoto. Sa kabila ng kanilang masalimuot na kwento at adiksyon ay nagawa pa rin niyang makahanap ng stable na trabaho na kung saan niya nakilala ang kanyang naging pag-ibig. Naging truck driver si Joe, nagkaroon ng pamilya, nagkaanak at nagkaroon ng maayos na matutuluyan. Pero grabe nga talaga ang tadhana ano. Ang kanya kasing nobya ay nalulung din sa droga at isang araw mga katoto, nawala na lang ng parang bula ang kanyang mag-ina. Paniwala ni Joe ay umalis ito't tinangay ang kanilang anak para sumama sa ibang lalaki. Dito na nagsimulang magalit at mag-iba si Joe. May ilang impormasyon na nagsasabing ang bagong kinasama ng kanyang nobya ay isa ring lulong sa droga, kaya lalong naging komplikado ang lahat, lalo na para sa kanilang anak na napunta sa isang undisclosed custody.
Nang makarating kay Joe ang balitang madalas magpalipas ng oras ang kanyang nobya at kinakasama nito sa mga ilalim ng tulay kung saan sila nagpapakahay, agad niya itong pinuntahan. Pero nang makarating sa lugar mga katoto, ay hindi niya nakita ang anumang bakas ng kanyang nobya at lalaki nito. Sa halip, naabutan niya ang dalawang lalaking nagngangalang Randy Picker at Randall Brewer na una niyang naging biktima. Ayon sa mga impormasyon, walang awa niyang pinalakol ang mga biktima dahil sa hindi pagbibigay ng impormasyong hinahangad niya. Dito na nagsimula ang sunod-sunod niyang pambibiktima. Naaresto mat nakulong ay nakalaya pa rin si Joe dahil umano sa kakulangan ng ebidensya. At iyan ang mas naging oportunidad niya sa mas malala pang mga krimen. Matapos makalaya mga katoto, ay agad na nakapambiktima ng dalawang sex worker si Joe. Ang dahilan? Well, gaya sa mga nauna, hindi rin nakapagbigay ng impormasyon ang mga ito patungkol sa lokasyon ng kanyang mag-ina. Pero hindi gaya sa mga nauna niyang biktima na itinatapon at ibinabaon na lang niya kung saan ang mga katawan. Sa pagkakataong ito mga katoto, ay inuwi niya ang mga bangkay. Pinaghiwa-hiwalay niya ang bawat bahagi ng mga katawan nito at saka pinili ang pinakamalalamang parte na itinago niya sa mga Tupperwares at saka inilagay sa freezer. At ito na ang next scene mga katoto. Hinalo niya ang mga malalamang parte ng bangkay ng kanyang mga biktima sa beef at pork, tinimplahan saka ginawang mga patis na siyang ibinenta niya sa kanyang maliit na stall sa tabi ng daan. Agad itong tinangkilik ng mga tao sa pag-aakalang pure beef ang mga ito. At syempre, gaya sa mga tipikal na negosyo, nauubusan rin ng stock itong si Joe. Nakakawindang man mga katoto, pero sa tuwing nauubusan siya ng patis, ang nagiging takbuhan ni Joe ay pambibiktima at pagpatay sa sinumang kanyang matsyempuhan. Taong nineteen ninety-six nang tuluyang madakip si Joe sa tulong ng kanyang pinakahuling biktima na si Rita Kemper. Ayon sa mga impormasyon, tinanggihan ni Rita ang nooy pamimilit ni Joe na makipagtalik, kaya naman nagalit ito't pinagbantaan siyang papatayin. Mabuti na lang at nakatakas itong si Rita mga katoto at agad siyang dumiretso sa mga pulis upang magsumbong. Sa pagkakataong iyon mga katoto ay nakatawag pa sa kanyang katrabaho si Joe upang magpatulong na ibaon ang isa pang bangkay ng kanyang biktima. Pero imbis na tumulong, itinawag agad ito ng kanyang katrabaho sa pulis at sa kaparehong araw ay tuluyan siyang inaresto. Sa kanyang interrogations, inamin ni Joe ang lahat ng kanyang ginawa at biruin niyo mga katoto, sinabi niyang wala siyang pinagsisisihan sa mga iyon. Kung may pinagsisisihan man umano siya, ay iyon ang hindi niya napatumba ang kanyang dating nobya at kinakasama nito.
Unang pinatawan ng death penalty si Joe pero naiba ito at ginawang lifetime imprisonment. At taong two thousand seventeen, sa edad na sixty-two mga katoto, ay natagpuang wala ng buhay si Joe sa kanyang prison cell sa Western Correctional Institution sa Cumberland, Maryland. Mga katoto, talaga namang disturbing ang naging case ni Joe Metheny. May ilang naniniwala na maaaring bukod sa kanyang mga karanasan ay may mental health issues ito na nagtulak sa kanyang gawin ang kahindik-hindik na krimen. Pero may ilan namang naniniwalang matinding impluwensya ng galit at bisyo ang naging rason ng kanyang mga ginawa. Pero kayo mga katoto, ano sa tingin nyo? Adiksyon nga ba o kondisyong medikal ang punot dulo nito? Ikomento ang inyong mga sagot sa ating comment section. Mga katoto, huwag niyong kalimutang i-click ang subscribe button at syempre, idamay niyo na rin ang bell button para lagi kayong updated sa mga kwentong kagaya nito.